So, <clears throat> magmula rito sa posting to hanggang dito sa corner. Ayan. At itong kabuuhan ng wall na to, actually hindi pa tapos. Nakagasto ako dito ng 3.5 semento. Bali ito. Mula dito hanggang doon. So, tingnan natin. So, ayan. Yan yung itsura niya. So, bilangin natin kung ilang pirasong hollow block to. Kung ilan ba yung nagawa ng 3.5 semento natin. So, magmula doon sa pinakaputing niya, bilangin natin kung ilang hollow block yon. So, dalawa yung nakabaon eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. 10. Yung pabalagbag naman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, 100 piraso. So, ang nasintada ng 3.5 semento ay 100 piraso. Ayan. Binilang natin yon. 10 doon, pabalagbag, 10 rin pataso, 100. At nakagasto tayo dito ng 3.5 na semento. So, dudugtungan na natin to. Kulang ba to ng mga dalawa, dalawa't kalahati or tatlo? Yan. Kung dalawa't kalahati, eh, buhusan na lang natin yung kalahati. Lagyan natin ng mga bato-bato para sa pagbiga na natin. Yun yung dudugtungan natin, yung biga na yung pabalagbag doon. So, <clears throat> yan. So, magdugtong kayo. So, dugtong kayo ng bakal nyo. Sukatin natin ang dinugtungan ninyo. Dugtong kayo. Yan. Yan is labo. Kailangan malabo eh.
25 cm. 25 cm pag nagdugtong kayo ang dinugtungan. Yan. 25 cm yan. So itutuloy natin ang project natin to. Unti-unting pagtatayo ng bahay. So ayan. Ang kabuang haba ng hollow blocks natin magmula rito sa corner. Ayan. Hindi kasama to kasi wala namang hollow block yan. Hindi kasama yung poste na yan. Hanggang dito. Yan. Hanggang dito. Tapos i-plus natin mula rito hanggang doon sa corner. Ito hindi naman kasali to. Ang kabuang haba niyan mula roon hanggang dito sa corner, hindi kasali yung mga poste, is 360 cm o 3.6 meter. So ayan ang haba niyan. Bali kung isasama natin yung mga poste, ayon, ang kabuong haba niyan is mga 4 meter, mga 4 meter. So hindi naman kasali yung poste sa inasintadahan. So ayan. So may idea na kayo kung sa sandaang hollow block, ilang semento yung maasintada nyo. So matansya nyo na kung ilan ang gagamitin yung hollow block at semento, depende sa laki ng bahay nyo. Tingnan natin yung average. Dali lang naman yan pagkuha ng average. Yung 100, i-divide mo lang siya sa 3.5. Yan. Ang magiging total niyan is 28.5. So yan yung maasintada natin na hollow block sa isang simento, 28.5. Yan yung pinaka-average niya. So kung tatlong simento yung magagamit natin, times lang natin din 28.5 times 3. So yan, 28.5 na hollow block times tatlong bag na simento, yung masintada natin dyan is 85.5 na hollow block. Yan yung magagawa natin sa tatlong sako na simento. 85.5 na hollow block yung mapapile natin. So madali lang.